Hi guys! Gelo here ulit! So yun guys, ah, may sasabihin na naman ako sa inyo about sa mga ganitong scam na ganito guys, yan. So mag-chat sa inyo, tapos hihingi sa inyo ng uh, uh, hihingi sa inyo ng magiging magiging kachat siya eh. Tapos hihingi sila ng pera sa inyo, pero bago sila humingi sa inyo ng pera, ah, uh, magbibigay muna sila ng sa inyo ng pera. Uh, ipapasa sa, sa kanila yung Paymaya yung unang hinihingi. Sabi namin wala kaming Paymaya. Ito yan guys. Yan. So may bago na namang scam na nangyayari sa Messenger. Kung magpapadala daw sila ng pera, pero bago sila magpadala ng pera guys, um, magbibigay ka muna ng pera sa kanila. So pag ganun, tigilan nyo na. Huwag na kayong maniwala doon. So yun guys, uh, huwag kayong maniwala sa mga ganon-ganon kasi uh, una, pakakagating ka lang nila. Magpapadala sila ng pera na three hundred dollars pa yun guys eh. three hundred dollars. Kaya hindi ka ma- maiinganyo ka na kuhanin yung pera na yun. So bago mo makuha yon, magbibigay ka muna ng five hundred thirty sa GCash o kaya sa Paymaya para makuha mo yun. Pero wala, hindi mo makukuha yun guys kasi scam yun. Kasi kung talagang bibigyan ka nila ng pera, uh, hindi ka na maglalabas ng pera. So dapat ganun, isipin na lang natin na pag oras na naglabas tayo ng pera, scam na yan. So huwag tayo maniniwala sa ganyan kasi nga, ba't tayo bibigyan ng pera, di ba? Sino naman tayo para bigyan nila tayo ng pera, di ba? So yun guys, uh, ito yung ginawa sa akin. So iyan yung mga pictures. Uh, pinicture ko na lang yan guys para may mga ebidensya tayo na maipapakita sa inyo na may nangyayaring ganito, na nai-scam tayo sa mga ganyan na maniniwala tayo. Una, sasabihin nila, uh, gagawin nila tayong sugar uh, sugar baby, o para sabi nila sugar baby, tawag nila sa amin eh. O tawag nila sa akin kasi sugar baby, para daw siguro para maengganyo kaya, para maging sugar mommy mo siya, ganun. So hindi ko masabi na ano eh, basta yun ang dating sa akin eh, na gusto nila lang tayong maging uh, baby nila para, ewan ko kung totoo na na magbibigay sila ng pera, pero para sa akin kasi hindi sila magbibigay ng pera about na maglalabas ka na ng pera. So pag ganun guys, ah, tigilan nyo na, ah, wag na kayong ah, wag na kayong makichat sa kanila kung merong ganyan na nag-hi sa inyo at hindi nyo kilala, wag nyo pansinin kasi hahaba yung kwentuhan ninyo at pwede ka pang maloko. So dahil guys tayo ay lagi na niloloko, kaya alam na natin yung mga gagawin. So talagang hindi natin masasabi kung bakit ganyan yung mga tao dahil siguro doon sila mabubuhay sa pagloloko nila. Pero kung meron man ako makitang sugar mommy, eh okay yun. <laughs> So yun lang guys. So hanggang dito na lang yung vlog natin. So ingat-ingat lang sa mga scammer. At hindi nawawala yan. Iba-ibang modus yan. Iba-ibang modus sa mga ginagawa nila para makapagloko sila ng mga tao. So yun guys. Ingat-ingat na lang.